Para sa mga balita sa Bunga Adlaw. Buga nagapanguna nga rason sa fireworks related incidents nga na record sa Western Visayas. Apisar sing sulit-sulit nga pahanumdom sa Department of Health kaupod sa Philippine National Police kag local government units nga hindi magamit sa buga sa pagsugalaw sa New Year, madamo sa gihapon sa Ilonggos ang wala nagsunod. Suno sa data sa DOH 6, nakalista ang Western Visayas sa 31 nga kahalitan sa buga out of 68 fireworks related injuries. Halin sa Desyembre 21, top-top in Niro 1. Yari ang breakdown sa 68 fireworks-related injuries sa rehiyon. Nagaisahano naman ang Iloilo City sa wala may nalista ng na fireworks related injuries sa reyon. Pag sa ulog sang New Year sa Iloilo kag bakolod nangin matawhay. Suno kay Colonel Juresti Coronica, Direktor sa Iloilo City Police Office, generally peaceful ang citywide New Year celebrations bangod sa kooperasyon sa local authorities, local organizations, force multipliers, village chiefs, media, kag iban pa. Wala man may narecord nga insidente sa pito ka distrito sa Iloilo City. Suno sa monitoring sa City Tactical Operations Center, kag Station Commanders. Suno Kuno naman kay Colonel Ronaldo Palomo, direktor sa Iloilo Police Provincial Office, nga nangin matawahay ang selebrasyon. Apisar may mga nagluntad ng krimen sa probinsya. Bangod na naman na sulbar sa kapulisan kagnadakpan ang mga suspechado. Basi sa records, sang IPPO may yara 114 vehicular accidents ang nagluntad sa probinsya Humalin, December 24, Tubdob -tub 31. Mas manubo ini kumpara sa tinalikdan ng tuig ng may 131. Suno naman kay Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, Administrative Officer of the Office of the Bacolod City Police Office, Direktor. Nangin matawhay man ang pagsugalaw sa bagong tuig sa Bacolod, ilabi na sa tatlo ka community fireworks display sa syudad. Para sa Panay Balita, inisi Jen Bailon, ang inyo KPN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.